Yun guys, kain tayo ng ano, durian.
Di ka, napas mo yun. Kaya ka og abot mo.
Itong nagtrabaho. <laughs> Katawa niyo ko sa bansa na ba?
Wala na po kay.
Awa na toy.
Di mo ko das 4. Sunod na kay sa lugar-lugar. Nung napay balanghoy.
Mangunod naman ko na.
Wa naman ko magtanom dito sa Nueva. Wala man ko dito nagatiman.
Kain tayo ng gulay.
Pero
Palakas ng dibdib.
Uy, uy. Law, uy.
Law, uy.
Ba.
Anay panghimagas niya. Uyan.
Ano? Panghimagas?
Panghimagas.
<laughs> Murag si ano ba? Kambal. Ay, nabuo. Ano ni? Dool ito.
Kuya kay ngiro ba kay kilo kay gatas.
Yun guys, yung ano, aso kong maliit kumakain ng tunok ng durian.
Ko aring talong sa duol kay
Ito na.
Yun guys.
Negosyo niya na ba kanang
Itong manok ko ng labuyo.
Daghan agbati. Kamatis ay luto na ko ani eh. Kaya lagman ako kinakain ng isda.
Yeah. Busog ba na nga na mali?
Lagi na lang sa isip.
Mga sandaling. Ayun. Mayroon pa akong nahuli ng isa. Hinuli ko ng puno.
Na, dili ha. Bako mo na yung dugyan bata.
<laughs> Yun guys. Yun guys.
Hi, hi.
Hi guys. <laughs> Do. <laughs> Do.
Akak pag mga manok.
Ang bata ni, humanagkaon na mga bata.
Talong
Yehey!
Ayun guys, mag ano tayo, maglauoy ng gulay. Mayroong ano, ulok bate. Tablatong. Hello guys. Hello guys.
Bulingit.
<laughs> Let's go. <laughs> Do. Yun guys, yung asong maliit. Ano ba to? Ah, luto na ba to? Uy. Luto na pala.
742.
My goodness. Tignan na yung ano, mabalitok yung
Ang plano kay nato mo baba ta kay dito mamahaw. Oh. Kay kung kabalo ta dahil mamahaw may pa namalit tag itlog og bulad di dapon napit adto sa yaya.
Itlog na po, murag na po si Buboy.
Moro jud ni dali dito sa balay kaon mo jud ni dali maluto. Itlog. Itlog.
Itong nagkaan mig tinapa. Burang tani ka og tinapa. May gulay.
Pero itlog na gani, murag po tag sila. Ayun guys.
Nawali ka, manaog siya.
Hello guys.
Unsa man?
<laughs> Hello guys.
Unsa man ma?
Hi daw, hi. Hi.
Hi.
Bye-bye na, bye-bye. Hi.
Hi guys.
Pero ano? Flying kiss na be? Flying kiss, flying kiss. Saan mo to pag flying kiss?
Tanaw siya sa iyong papa.
Bulingit man ka, oy.
Ayun guys, magawa tayo ng pugaran ng ano, manok para ano, maka itlog sila, no, sa ano, pugaran. At shout out pala dahil sa lahat nakatingin sa mga video natin, no. Ano, sana panonoodin yung mga video natin at panoorin niyo kung paano magawa yung ano, yung hindi yung ano, yung walang alam ng ano, yung ano, para dito sa amin yung marami itong ano gawain. At magawa na nga ako ng ano, ng itloganan ng manok. Shout out sa lahat-lahat kayo dyan sa nakatingin sa mga video, no. Ano, panood lang, manonood lang kayo sa ano, mga ginagawa natin. Ayun guys. Tingnan lang niyo yung mga video.
Dahil Yan product.
Ayan guys. Ipuso na ito yung ano, mga kahoy. Isugnod natin sa ano, yung pagluluto natin. Ano ba yun? Maganda pa yung pang ano, pangluto. Pagting manok. Ayan. Grabe. Ito na yung itloganan. Yung bagong ano natin. No? Yung iba doon. Dun sa ano, marami. Maraming ano. Yun guys, ano natin, no? Kasi nag ano kami doon sa ano, may luya. Tingnan natin yung ano, yung trabaho namin kaganina. Ayan guys. Puntahan natin. Ayun, ang mga manok ko. Siguro gigutom na yan. Kasi nanghingi ng ano, pagkain. <coughs> Ayan guys, doon kami nakaano ganina guys. Yung mga luya. Malalaki na yung mga luya. Ayun.
So, doon sa ano, pumunta doon sa kabila. Yun guys, ano tayo no? Panonood lang kayo sa ano, mga video natin. Dito lang puputulin ko tong video. Sana nakatingin dyan. Ano, pag-ingat kayo dyan sa work nyo. Sana ma ano natin sa ano, sa Diyos. Diyos lang ang pag-asa natin. Ayun. Dito lang puputulin itong video.